Magandang umaga! This is me again, Gracia! Samahan nyo kami guys, aakyat kami sa bundok. Nag-enjoy nga ako sa pagsakay sa karo. Sumama nga kami kay Daddy dahil ipagluluto namin siya ngayon. May gagawin kasi si Daddy sa bukid. Kaya sumama kami ni Mama. Pagdating nga namin dito, naligo na ako kaagad. At eto, kukuha ako ng bulaklak. At eto na nga, inayos ko na. Ang babango nga ng mga bulaklak na ito. O, di ba ang ganda? Pagkatapos nga, nagsaing na kami. Hi guys! May pinatubo si Mama dito na toge. Oh. Tada! At meron ditong binili si Daddy na karne. Ito yung iluluto natin na ulam. Linisan natin to guys. So, tinulungan na nga ako ni Mama na linisan itong toge. At eto na, tapos na namin. Magluluto na tayo. Gisa muna natin itong karne hanggang mag golden brown. Kapag golden brown na, ilagay na natin tong bawang at sibuyas. At kapag lumabas na ang aroma, ilagay na natin tong toge. Tapos, mekos-mekos lang natin. Maglagay na tayo ng toyo, Knorr seasoning, oyster sauce, at imekos na naman natin.
Wow! So yummy. Look at that. Mm.
At panghuli, ilagay na natin ang magic sarap.
Magic sarap.
Parang pansit. At eto na, luto na ang ating stir-fried toge with pork.
Tikman muna daw. Kuha ka ng kutsara.
Tikman na natin.
Ano nga, bibit ang
At eto na, tapos na akong magdasal. Kainan na! Siguradong masarap to guys, dahil ako ang nagluto. Charot! Sabi ni Daddy, ang sarap daw ng luto ko. Siyempre, tinuruan ako ng mama ko. Agkudil pa'y mat no di masurutan ti bagbagana, nagsakit.
Alam mo, tigdagduman mo na daw. Ni?
Peace, mamang! At yun lamang ang vlog ko for today. Thank you for watching! Don't forget to like and share. At syempre, kung marunong tayong kumain, marunong din tayong maghugas ng pinagkainan. Di ba guys?